Parang nanay mo na yung kinakasama mo, gano'n. Paano mo sasagutin yun?
Sabihin natin parang nanay. Pero all in one na siya na napunta sa'kin.
Hmm.
Ay 2 in 1 lang, nanay na, magulang na, asawa pa. Nandiyan nagpapayo 'pag may mali ako. Katulad nga ng sabi ng mama ko, nagpasalamat siya ng husto dito dahil ako nakatuluyan, dahil napabago ako.
Hmm. Hmm.
Samantalang dati hindi ako nakikinig sa payo ng magulang ko, kaya ako naging ganito. Pero
Hmm, ba't dati ba ano ka ba dati?
Bad boy <chuckles> kung ba tutuusin.
Bad boy.
Bad boy sa bad boy. Iba ugali ko noon.
Gaano pwedeng ikuwento mo sa'min?
Lumalabag ako sa batas sa'min, sa curfew. Pero di ako uuwi ng bahay na walang record sa barangay.
Hmm.
Oo, dahil sa riot.
Ah, hmm.
Yung riot naman na pinagmumulan na yun, dahil rin sa tropa, pinagtatanggol ko yung tropa.
Hmm.
Ayoko naaapi yung tropa ko.
Hmm.
Yan.
Gaano ka kasama nun?
Pero di ako sumasagot sa magulang, ah.
Hmm.
Yung pala desisyon ako sa sarili ko, hindi ako sumusunod sa payo. Yun lang.
Hmm.
Parang ganun lang. Tapos may sarili akong mundo. Kung ano maisipan ko, gagawin ko talaga.
Gaya ng?
Gusto ko tumambay, walang makapigil sa akin.
Ah.
Pero ito, nung nasa trabaho pa ako, huwag kang iinom, ah. Ay, nagawa ko talaga ng ano, hanggang ngayon hindi ako umiinom pag niyaya ako ng tropa, ng kaibigan dito, na mga katrabaho ko dati, hindi na ako napapa-standby.
Hmm.
Nayayain na mag-inom, hindi na.
Hmm.
Dito na lang sa bahay pag may okasyon, yun, Christmas.
Hmm. So yun lahat binago niya?
Nabago niya po. Yun ang pinapasalamat ni mama. Lalo na
Binago niya talaga? Hmm.
nalaman ni mama hindi na ako umiinom, natuwa.
Siya yung nagbago nun?
Oo, natanggal niya. Kaya ang laki na pinayat ko nga dati nung bago-bago pa lang kami, nabigla ako sa alak natigil.
Ah. Oo.
Parang bumagsak yung katawan ko ba, nung nawala yung alcohol sa katawan.
Hmm.
Sabi ko, "Hindi naman kako, ganun pa rin."
Hmm.
Sus, nalubayan mo kasi kako alak, kaya ganyan na.
Hmm.
Pero ayun, masaya na ako. Eh, minsan parang diri-diri ako sa alak 'pag umiinom, eh. Isang bote lang hirap na akong ubusin, eh.
Hmm. Nasanay yung sarili mo sa yung pag-inom ng alak.
Dati.
Ilang taon ka nung mga nagsisimula ka sa gano'n?
Ay sa alak naman, 18 ata.
18.
18 na ako naman nun.
Hmm.
Pero yung sigarilyo, 11 ata, 10. Matuto na ako pa dati sigarilyo nun, eh.
Hmm.
Hope.
Ito naman, paano mo sasagutin 'to? Habang nandiyan ka, sinisira mo yung pamilya. Ah, wag mo ganun yung term, panigurado kasi nandiyan ka, eh. Nandiyan yung asawa at nasasaktan at nasasaktan mo yung damdamin niya, eh. Tapos yung mga bata, 'di ba? Nasisira yung kaisipan nila. Paano mo
Eh, no comment na lang sa kanila, bahala sila kung anong isipin nila sa akin.
Hmm.
Eh, kasi wala namang magagawa, eh, ginusto ko 'to. Hindi mo ko nang totaling katulad niyan, nagkaunawaan naman na kami ni Kuya Gab, ba't pa papairalin ko yung gano'n.
Hmm.
Tamang andiyan ang mga negative comment ng mga nanonood.
Hmm.
Na ganyan kayo, dapat hindi ka nakikipasok sa bahay ng may bahay na ala kahit hiwalay na sila.
Hmm.
Kasi andiyan rin naman kayo, iisang bubong kayo.
Hmm.
Parang gano'n yung mga ano ko diyan kung sa
So sagot mo, okey naman na kayo nung kinakasama niya dati?
Kuya Ga. Oo.
Kuya John Paul, sa mga kabataan, ano pa sa tingin mo na pwede mong maipayo sa kanila?
Eh, sa mga kabataan lang, eh, hangga't kaya kayong paaralin ng magulang niyo, pagsikapan niyo, huwag niyong sayangin.
Hmm.
Tama nga ako, marunong akong magsikap, kaso mas inuna ko yung luho ko, huwag niyong papairalin yung kagustuhan niyo. Ika nga sumunod muna bago sumuway.
Hmm. Hmm.
Kasi walang mapapala 'pag sumuway ka kaagad, nasa huli ang pagsisisi.
Hmm.
Wala naman sa una.
Tama. Gaya niyan, 'di tayo sumunod, 'di ba?
Opo, pero alam kong isang malaking pagkakamali yung ginawa ko na yun pero, in the last part, masaya ako, proud ako sa nangyari sa'min ganito, nagkaintindihan naman kami, nagkakaunawaan.
Hmm. Hmm.
So, i-grow up na lang kung hanggang sa nung saya ng pamilyang ganyan na kahit tamang may selos konti.
Hmm.
Basta 'wag lang sana dumating yung point na sa'kin wala kasi sa bokabularyo ko yung mandilim yung paningin ko dahil sa ano, gusto ko masolo ko lang talaga siya.
Hmm.
Wala sa point na maisip ko yung gano'n. Ewan ko lang siya kung hanggang saan niya kayang damdamin na hanggang saan kaya ng loob niyang mawala na sa loob niya na sila pa rin, ay na may pinagsamahan sila.
Hmm. Hmm.
Pero, dahil sabi nga ni Kuya Ga, okey naman sa kanya dahil inamin niya rin sabi kanina nagseselos siya.
Hmm.
Sabi ko, wala naman ayun nga sabi ko 'di malabo kong maiwan.
Hmm.
Oh. Eh, kung ano talaga yan, magsasama pa rin kami diyan. Ganun na lang, unawaan na lang, yun nga sabi 'di ba, intindihin ko na lang din daw siya minsan kung ba't gano'n.
Hmm. Hmm.
Dahil nga sa sitwasyon niya na nga ta's ganyan pa na ano sa'min. Oh.
Hmm.
Yun lang.
Pero kung siya yung ano, siya yung gustong humiwalay, nahiya lang sa'yo dahil kumbaga ang daming ginastos mo.
Sino?
Si ate.
Wala akong magagawa dun kung gusto niya talaga. 'Pag siyang bumitaw sa'kin, wala na akong magagawa. Eh, hindi ko rin alam kung gagawin niya sa'kin yun.
Sa tingin mo hindi niya magagawa?
Ewan ko lang po, hindi ko rin mapanghawakan kaya ang ano ko nga lang, hangga't maganda ang trato niya sa'kin, nagmamahalan kami ng tapat, sige andito lang ako sa tabi mo, aalalayan kita, susuportahan, magtutulungan tayo, yun lang.
Hmm. Hmm.
Pero kung ikaw mismong babae, ikaw na bibitaw sa'kin, wala akong magagawa, ba't magpipilit ako sarili ko sa'yo?
Hmm.
Kasi may pamilya ka talagang dati, kahit sabihin mong sira kayo.
Sa Hmm. Kung darating yung punto na bibitawan ka niya, saan ka pupunta?
Eh, may stay-inan po akong trabaho. Taga diyan lang din sa taas, katabi lang nung dati naming amo.
Hmm.
Sa Hambahan, dun talaga ako nagtagal dito nung umpisa pagsalta ko dito sa San Miguel, diyan ako nagtrabaho na.
Ah. Hmm.
Kaya hanggang ngayon hinahanap pa rin ako, tinatawag-tawagan pa nga rin ako, eh.
Hmm.
E-extra niya ako, babiyahe ng Pasumalok, bibili ng kahoy. Sa Kindrayan, sa Baliwag.
Hmm. Oo. Furniture, 'di ba, kuya?
Opo, uutusan niya ako.
Hmm.
Hanggang ngayon ine-extra pa rin ako.
Pero sa ano ko nga sa'yo parang 20 ka lang, eh.
<laughs>
Yung 30 ka parang ano nga, eh.
Malabo 'no?
Hmm.
Pero hindi pa, maraming nagtataka sa'kin, "Ano, yung edad mo?" Eh, sabi kong birthday ko, dito sa inyo kako.
Hmm.
Ah, oo nga 'no.
30 ka na talaga?
Amo ko nga mas matanda pa ako, yung amo ko sa furnituran, matanda pa isang taon, eh.
Hmm. Hmm.
29 lang yun.
Oo.
Yung amo ko sa furnituran po.
Hmm.
29 lang yun, eh.
Oh, siguro sa height na din, eh, 'no?
Yun matured yun talaga tignan, mamang-mama tignan kaya di mapaghalatang bata.
Oo.
Ako naman napag-iwanan sa height.
Hmm.
Kaya 'pag sabi mo ng edad ko, duda sila.
Hmm. Pero kasi yung ano ko lang talaga, yung concern ko yung mga bata. Wala namang masama dun sa nagmamahalan kayo kasi wala naman din sila, matagal na. Kaso yung ano talaga ng mga bata. Kasi kahit saan mo tignan bali-baligtarin mo man nga yung ano, eh, anong nakikita kasi ng mga bata yun.
Oo nga po.
Okey lang ba? Tignan ko lang kung anong magiging reaksyon niya. Kunwari lang. Na sumunod ka sa payo ko na maghanap na lang kasing edad mo. Parang prank, alam mo yung prank? Tignan tignan ko lang din kung anong magiging reaksyon niya. Mahal, okey lang ba na ano, tama naman si Kuya Ram, eh. Maghanap na lang ako ng ka-edad ko. Kaya mo?
Hindi ko kayang magbiro ng gano'n.
Hmm.
Wala pa akong ginagawang biro na alam kong ikakasama ng loob niya.
Bakit?
Sa tagal ba naman na sa kahit sa simpleng pinagsamahan lang namin.
Hindi mo kayang magbiro?
Magbiro.
Ah.
Kung sa talaga kasi ayoko ng lokohan, ayoko ng biruan na massive na biro kasi tapat nga, eh.
Ah, okey. Hmm. Oo.
Ayoko nung ano.
Hmm, okey. Paano 'yan, pati siya alaga mo siya?
Wala pong problema sa'kin kay Sir TechRam dahil sinabi ko naman po sa inyo ay sa kanila, hangga't kaya ko sige, kung kaya ko alalayan, sige. Kung hanggang saan kaya ko, dun lang ako.
Hmm.
Huwag niyo akong hangaran pa ng iba na kaya kong ibigay.
Kasi nandiyan ka, hindi pwede namang kung anong mangyari hindi mo siya 'di ba?
Ay, oo, totoo po yun.
Hindi, okey lang. Hmm.
Totoo po yun. Eh, siyempre kargo ko siya.
Hmm, tsaka nandiyan ka, eh. Kahit kapitbahay mo lang 'di ba pagka nakita mong ano, natumba o ano.
Ay, oo. Tutulungan. Eh, mas lalo na kaya siya.
Hmm.
Kahit si Kuya Ga, 'pag ano tinatayo ko yan.
Hmm.
Yun talaga minsan tapos yung apo niya, minsan na si Lenlen.
Hmm.
Oh, yun.
Hmm.
Salit-salitan nga kaming tatlo. Kasi yung mga anak niya ayaw naman siyang anuhin, ayaw asikasuhin.
Oo. Hmm.
Kaya nga nagalit yung ate nila kahapon, eh. Tatay ka ika natin ayaw mo asikasuhin.
Hmm.
Eh, no comment na ako dun, bahala sila. Ayun, si Samara pa rin nagsubo.
Hmm. Okey, sabi mo kanina ayaw mo siyang biruin gano'n.
Opo.
Ako yung gagawa. Pero no comment ka lang? Kaya? Kaya mong i-take? Tignan ko lang yung reaction niya. Ayaw.
Hintayin natin ang kung hanggang saan kami dadalhin.
Ayaw mong makita yung reaction niya?
Antayin na natin yung kusang dating na panahon kung hanggang saan kami dadalhin ng pagmamahalan namin.
Ah, okey. Kahit pala gano'n parang ikaw yung nasasaktan pagka gano'n.
Masakit pa rin siya, masakit siyempre.
Hmm, okey.
Ayoko kasing na aanuhan yung napamahal sana yung mga ano, mahirap tanggapin.
Hmm. Oo. Hmm, okey.
Kasi yun ang pinangako ko sa sarili ko, eh, nung umpisang lumuwas ako dito sa Katagalugan, kung makatagpo man ako dito ng aanuhin, mamahalin o mapapamahal sa akin, gagawin ko lahat hangga't saan ko makakaya.
Hmm. Hmm.
Eh, amo ko nga na amo ko lang, eh.
Hmm.
Lisensya ko ng mahalin na halos hindi ko iwanan sa inuman kahit antok na antok na ako, eh, nakabuntot palagi palagi ako, eh.
Hmm.
Hindi ko maiwan, eh.
Hmm, hmm.
Eh, siya pa kayang nagpasaya sa'kin, nagpabago sa'kin.
Hmm, oo.
Oh.
So, mahal mo talaga siya?
Opo.
Ang ano ko nga lang talaga yung mga bata.
Oo nga po.
Kasi wala naman din sila na nung asawa niya, eh. Nung kinakasama niya, hindi naman pala sila din kasal.
Yun ang nga pinanghawakan ko, eh, di rin sila kasal. Parehas nga kaming kabit lang.
Hmm.
Kaso siya nga yung kabit na matagal. Hindi ko rin masabi sa tagal ng buhay nila kung gaano ilang taon na rin ito ni Lenlen tiniis yung sama ng loob, yung problema, stress.
Hmm.
Tapos,
Oo nga 'no, parehas lang pala kayo na kabit, eh, 'no?
ito namang si Lenlen, tinanong niya ako, "Ano, paano yan, pasanin mo na ako ngayon.
Hmm.
Kargo mo na ako ngayon, may salo mo lahat ng problema ko. Salo mo ang problema ng anak namin." Anak, pa di nasasabing kargo ko.
Hmm.
Umpisa nagkakilala kami, naasikaso namin yung papel ni Samara, nagawa ng PSA yung bunso, nalakad namin lahat yun.
Hmm. Hmm.
Samantalang sila, hindi nila maasikaso yun dati.
Hmm. Ba't ganyan yung mga kamay mo sa Ah.
Sa probinsya, sanay sa trabaho. Hanggang ngayon,
Talagang ano, eh, 'no, ba kumbaga sa ano, sa batak ka sa trabaho.
naging batak na rin ito sa kahuyan, kakabuhat ng mga kahoy.
Hmm, okey. Mm. Puro kalyo din. Ano sa trabaho talaga. Okey. So, walang sino man ang pwedeng kamatayan lang ang magpapahiwalay sa inyo.
Diyos na lang ang bahala kung hanggang saan kami kaya ng pagmamahalan namin.
Mm. Okey.
Ika nga, pag para sa'yo, para sa'yo talaga. Kung hindi na para sa'yo, kusang mawawala.
Hmm.
Ganun lang yun.
Pero kahit kaya niyo pang ano tawag dun? Kung kaya niyo pang paglaban ng pagmamahalan niyo, gagawin niyo.
Hmm.
Kung sa kanila, dalawa dati yung past nila, yung sila din naglalaban na magtagal pa sila kasi hindi na rin kinaya ugali.
Hmm.
Parang gano'n na din yun.
Hmm.
Ngayon kami naman, pinu-push namin yung hanggang sa kaya namin pagmamahalan. Walang problema, walang stress.
Oo. Ang ano ko talaga, para siguro makaiwas kayo sa may nasasaktan kayo. Tama naman din yung naisip niyong mag-ano kayo sa iba, kaso iniisip naman.
Yan pa rin ang iniisip namin si Kuya Ga. Si Kuya Ga pa rin ang iniisip namin, paano na siya?
Oo.
Eh, tsaka yung bunso sasama sa'min, yung apo isasama yan.
Oo. Hmm. Hmm.
Yung panganay niya may asawa na.
Hmm.
Si Bebe.
Si bebe.
Oh. Kaya hanggang ngayon dito pa rin kami. Pero kung gugustuhin talaga, kaya namin na magbukod.
Hmm. Hmm.
Pero hindi na namin iniisip yun dahil nga siya nga iniisip namin.
Hmm.
Sino mag-aasikaso?
Hmm.
Hmm. Kaya nga sumama ang loob ni Lale nung nakaraan nagpatuos ng bigas kung magkano.
Oo.
Ba't kaya bubukod, anong iisipin ng kapitbahay?
Hmm.
Andito ka sa'min, ta's nakabukod ka.
Oo.
Oh, tsismis na naman.
Hmm. Tama.
Oh. Pero di rin naman mawala kay Kuya Guy dahil sabi niya nga kanina, stress siya. Kaya pagpasensya na kaya, ta's minsan okey naman, di ba?
Hmm. Hmm.
Oh, gano'n na nga lang.
Pasensya ka na kung sumakit yung ulo ko sa mga nalaman ko.
Wala nang problema yun.
Paano magandang gawin natin?
Ayun na, yung para sa pinayo sa'min na patuloy niyo na lang yung magandang samahan diyan sa bahay.
Hmm.
Kung hanggang saan lang ano, doon na lang.
Oo.
Wala lang samaan ng loob. Oh.
I-ano niyo nga ako kaTechRam, pwede pong ano, hingi ako ng payo sa mga kaTechRam, anong magandang gawin? Naka-live tayo eh, magbasa ka Kuya Ben. Hindi, hindi naka-live. Ano lang, pa-komento kaTechRam, ano yung magandang pwede nating maipayo kay Kuya John Paul. Siya ang nakapagpabago ng buhay niya, si ate.
Yung malaking bagay, malaking pagpapasalamat ng magulang ko.
Hmm.
Ayan, motor niya, kay mama galing pera niyan.
Hmm. Tingnan mo.
Cellphone namin, kay mama galing.
Hmm.
Ako nga lang po bugok.
Hmm.
Kung tawagin. Kaya nung magkakita-kita na kami dito nila mama, natuwa ng husto.
Hmm.
Buti kala napabago mo yan, napakatigas ng ulo niya.
Hmm.
Yun na lang bungad ni mama.
Po?
Ah, pero si kuya nakakatuwa eh, no? Hanggang ngayon present siya dito sa pamilya ni nanay.
Maliliit pa yan, sir.
Mm.
Kasama namin.
Mm. Si nanay naman, naintindihan ko, wala naman, kung tutusin, wala na talaga sila eh. Kayo po, anong masasabi niyo kay Kuya John Paul?
Wala akong masasabi doon kasi ayos naman din makasama yun.
Sabi nga din naman po niya.
Ayos naman din makasama yun. Kung ano meron yun, kahati ka lahat.
Mm.
Sa amin, ano, pagka may problema wala sa kasama, pag nagtawag siya, tutulungan siya nun. Pag wala ako, baka wala dito.
Mm. Kumusta ka na dyan?
Okay naman po.
Siya po si Renalyn. Mm. Eh, naalala niyo po ba tong mukha na to?
Hindi ba? Hindi ko
Ayan, si Ate Renalyn po yan.
Opo.
Yung ating isa sa mga unang scholar yata si Ate Renalyn, eh, no? Ano, yan. Pero inuna niya yung ano, pag-aasawa. Kumusta dyan?
Okay naman po.
Mm.
Bili akong gas.
Binibisita mo si Papa mo dito, ate?
Opo, kahapon po nandyan din po ako.
Ah, okay. Bisibisitahin mo siya, no? Ganda yon yung kahit may sarili ka ng pamilya, yung papa mo, yung mama mo, kukumustahin mo.
Opo.
Tapos, magkwentuhan kayo. Tapos pagka ganito, pwede mong ipaganda ng damit niya, maligo siya.
Yan ang tagalaba sa akin, sir.
Oo, galing. Yan, maganda yun. Alam ni God yun, yung ganong ginagawa ng mga anak sa magulang. Kasi pagka nandun pa rin yung pagmamahal at respeto natin sa mga magulang natin, eh, hindi tayo pababayaan ni God. Ibibless tayo. No? Gagawin mo yan, ha?
Hindi ho. Opo.
Ha? Ano ba talaga? Hindi? Gagawin mo? Hindi.
Gagawin po.
Okay. Ah, sige. Ano yun? So, pagka sumusunod tayo kay God, ibibless tayo ni God at aayos yung buhay natin. Okay?
Oo.
Parang lumabas sa ilong.
Opo.
Sa asawa kasi kayo ng wala sa tamang edad eh. Yung asawa mo, kumusta?
Okay naman din po.
Ano ba? Okay ka ba dyan? Masaya ka ba dyan?
Opo.
Masaya po.
Hmm. Ano yung parang nare-realize mo na dapat pala ganito, ganyan?
Madalas po nagsisisi.
Madalas nagsisisi na hindi mo na sana nag-asawa.
Oo, pero mas maganda na rin ho siguro yung nag-asawa.
Bakit? Ala, nawala po ang signal. Nawala po ang signal na eh.
Wala, ay, wala nang load to.
Ala, isa sa mga scholar natin. Ayan. Kabata niya, 16 ho nun, noon na eh, nahabol natin.
12. 12 lang po yun.
Ah, 12 lang ba?
Opo, 12 lang.
Oo nga pala, sorry.
Tapos hinabol natin, 5 taon na po ito eh.
Oo. Sabi ko nga, paano yan? Dalawa kayong alagaan. Dalawa yung alaga mo. Okay lang daw po.
Bata pa siya.
Hmm.
Tapos sabi ko sa kanya, eh, paano yun? Hindi siya magkakaanak sa akin. Wala naman itong problema.
Hmm.
May anak naman ako, may apo pa ako. Ang ibig niya sabihin, si Bunso, at saka si Samara, apo niya. Ibig niya sabihin.
Hmm. Hindi, sabi nga po niya, paano kung may mag-comment? Sabi ko na parang nanay mo na yan. Eh, ayaw mo nun, meron na akong 2 in 1. May nanay na ako, may asawa pa.
May ate pa.
Mm.
<laughs> Sinabi ko na rin sa kanya eh.
Mm.
Wala eh, wala naman din akong maano. Kaya sabi niya sa akin eh, wag mo akong itulak ng itulak sa ano kasi hindi ko gagawin yan.
Mm.
Yun ang ano niya. Sabi ko, huwag kang magsalitang tapos. Sabi ko gano'n sa kanya, bata ka pa.
Oh.
Gago, bawal yan. Snack ko yun.
Ano po yung wala kay kuya na meron siya?
Hindi ka marunong magmura.
Mm.
Yun ang talaga isasagot ko.
Yung mura po talaga yung respeto.
Yung pagmumura. Yun ang pinakaayaw ko talaga, sir eh.
Eh bakit si Jing, minura ka na ni Jing, hindi ka nag-react.
Ay, kaya nga dinilayasan ko eh.
Yung laman po ng puso na.